Isa sa mga pinakahinihintay na selebrasyon ng mga Pinoy ay ang Pasko. Kasabay ng paggunita sa kapanganakan ni Hesukristo para sa mga Kristiyano, sa araw ding ito, nagbubuklod ang bawat pamilya at masayang nagsasalo-salo. Umuuwi ang lahat sa kani-kanilang mga bahay o di kaya na may bumibisita sa kanilang mga mahal sa buhay. Ngunit sa araw ng Pasko, mayroon din tayong ilang kababayan na tumutugon at nagsisilbi sa tawag ng kanilang mga tungkulin, kagaya na lamang ng traffic enforcers. Karaniwang araw man o kahit na tuwing Pasko, ang traffic enforcers ay nagmamando sa kalsada upang masiguro ang kaligtasan ng mga biyahero.
Kaya nagtatrabaho kami sa mga biyahero, ganyan, na para yung flow ng traffic, mabilis.
Kwento ni Jimmy Tagulaw, sa loob ng 16 na taon sa serbisyo, nakasanayan na niya mag-celebrate ng Pasko sa kalsada. Bumabawi na lamang daw siya tuwing umuuwi o di kaya'y nakapahinga.
May ano naman kami, break na pag break mo, kasama mo naman pamilya mo. Tapos, dapat talaga magtrabaho ka sa traffic. Kaya nga, enforcer ka para yung traffic priority mo.
Ganito rin ang mga security guard, lalo na sa iba't ibang gusali at establishmento.
Siyempre, as security personnel po, prioridad mi po ing seguridad at kaligtasan da ring kekaming asasakupan. Kaya kahit magpasko, kailangan mi po talagang mag-obra.
Sampu ng mga kabalen at ng buong CLTV 36, saludo kami sa mga individual kagaya ni Tagulaw at Antido na handang gawin ang kanilang trabaho dahil sa kanilang pagsikap na mapanatili ang kaligtasan at kapakanan ng bawat isa, hindi lamang tuwing Pasko, kundi sa bawat araw ng taon. Liana Canilao, CLTV 36 News.